Hello, maayong adlaw diha kaninyo mga idol. So naa na pud tay chika ani kay udto ning dako pertig pertig yung inita. Ana gabaklay-baklay ta ani kay tungod kay moadto na pud lagi tag vulcanizing kay magpabulkit aning buslot nimo. Oy, buslot dai sa bike. O mo ni siya. Oh, siyempre kay wa mo gyud talingo ani kay kung dili nimo na ipabulkit, so magbaklay-baklay gyud ka ani unya inig trabaho nimo dong. Uy. Unya moadto na pud ta anig Land Bank kay mag withdraw na pud ta anig five thousand lang kay para igastos aning bike. Hoy, ay da. Bitaw mag-withdraw ko anig five thousand kay mamalit pud ko ani unya inig human og pabulkit. Mamalit ani ba mga makaon-kaon sa balay, siyempre inig uli nimo sa balay wala kay masima-sima kung mag-live ka, live streaming man daw. Uy. Mo ni na pud tag itim ani kay mag-withdraw mo, lagi na mag-withdraw lagi ba? Oh, di ba? Kung ikaw um, mag-ipon-ipon gud ka dong, no. Dili kay puro gastos lang dong, mag-ipon-ipon gud ka sa imong oh, wala na. Uy. Oh, mo na na siya. Oh. Ah, nagireklamo ana no, kung magastos ka, gastos gud ka anak kwarta nimo no. Pamalit gud ka anak buang nimo dira. Tut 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 tut. Ulat na, withdraw. Siyempre, withdraw na naman ang buang na madara. Ay, wala na buang na madara. Oy. Oh, tungod kay success na. Bigla kang sumakses kay naka-withdraw ka na. Oy, five thousand yan. five thousand. Oh, yan. Oh. Naka-withdraw naman ang irong buang. Oy, maglakaw-lakaw na puta na kay perting inita, mga unsa man na, naunsa man siya. Ayan, antos ta anig magbike-bike kay dili man ta ani makakuan pag motor, makadown kay makapalit og motor kay lisod kayo ang parkingan dito sa akong boarding house lagi ba kay magtripan gid na imong bike gid, buslutan gid na imong bike gyud oh. Niani ko diri aning vulcanizing ana man si ate kay wala daw diri ay lang assistant kay nag-day off daw, naka-leave, so nibalhin ko sa pikas aning vulcanizing diri ambot unsa ning pangalan ning diri dapita. Murag maayo man eh. Maayo paliwaton. Uy! Ana pertiging hilosa sa kuwang ay. Ni hiyos man gyud, ni hilos. Oh, unya ni palit na pud ka aning soft drink kay perting inita mga idol. O napay bugas nga perting mahala, tig sixty. May pang bugas gimahal pero ikaw wala. Ay, kasakit ba na oroy oy. Biruin mo tig sixty pesos yung bigas. Ah naman tong tig twenty pesos na mga ano kilo sa bugas mga idol. Na pa si ate perting gwapa hawa man ko gi-entertain ani oy sigarilyo man ako may una nagpalit ani unya gibaliwala raman ko. Oh, maayo pang bugas mahal oy, gimahal unya ako wa gimahal. Oh, wa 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 wa.
Naunsa man naman tirada ate, pansin ako ti oy, dalian ako kay giuhaw nako ana. Basi ikaw akong imno na tilapan ron. Hoy, grabe naman na oy wen oy. Nga na, kuhaan na niya ako ang soft drink tapos sopa hoy. Uy, sup-supa. Unya grabe ka init mo balik na pud ta ani diri sa vulcanizing na akong gipabulkitan ani akong ligid kay grabe lagi. Antos ta ani wala pa tay tulog ana no. Oh, ana gyud ang naong oh, so wala pay tulog. Sige lang, antos lang pag uli tulog bawi. Oh, pero wala pud to nangutana kung tagpila pud ang ilang kuha anang magpabulkit ta ani. O di pa dili man na pabulkit yun, nag gipalitan gyud nako nag-interior gyud. Kay dili ko ganahan na buslot na akong gulong tas pabulkit-bulkit ra wala gyapon nay ayog makiyos na no kay mabuslot ra man gyapon na no. Nya tagpila man na siguro ng kuan interior siguro two fifty. Ngayon five hundred siguro hingyo na kay labor pa. Ana man gyud na ano, two hundred fifty na ano interior tapos labor pa, o, depende na na no. Depende pod lagi mga idol sa size sa imong interior kung tagpila pod na ilahang presyo. Nya dili man pareha ang mga presyo sa uban mga vulcanizing kay lahi-lahi man gyud ang presyo. Sama man gud na sa tao sa mobutar pod ka kanay pod imong gibutaran hatagan daw og five hundred tapos ang iabot sa imo two hundred na lang. Uy, nganong nabot man ta sa eleksyon mga idol. Unya na ikabit na. Taraw nga kabit ko yan no. Yan tagpila daw.
Magkano?
Oh, mangutan na tanig tagpila. Yan okay na sakto na gyud og. Pislit-pislit na ako nako kung sa nakagahi. Sama sa gahi niya ako agi pislit-pislit na hoy five hundred yo.
Thank you.
Tiya kita mo one thousand akong gihatag mga idol unyang gisukli five hundred na lang, so five hundred gyud ni. Punta ani og merchandise kay mamalit lagi ta ani sa grocery kay may na lang makaon-kaon rin sa akong balay. O na pa si Kuya Sikyo na perting gwapo ha. Huy, gwapo ilambos boy. Oh, napay bunakid kung kinsa may ibang bunakid ah, bunakin gid kita. Huy, bunakid. Siyempre mapalitan ni gatas siyempre ayan. Oh, napay nido, baka gusto mong nido, bunakid, gatas. Sige na Owen ko ana oh. Choco at gatas ang kinuha, tas may Alaska pa. Uy, sana all. Nagpatambok man siguro yung tawhanan ni. Nagpagatas man siguro yung tawhanan ni. Nagpapuno man siguro ni gatas. Naunsa naman. Uy. Ana mo gina guys, mga idol, di ba? Ana ginang buhay. Siyempre, kailangan gid kag mamalit kay magtrabaho man tao. Siyempre, palit na pud ta ani. Palit na pud ta ani gamot, o di ba? Siyempre para ano, iwas sa sakit, o di ba? Kung sige, gilantan ka, advance na kadayon og pamalit og vitamins. Ha, vitamins. Siyempre vitamins gamot ano siya. Siyempre ibili na nato ang gamit. Oh, kay naman tay priority nga number. Oh, so kailangan nakapila o kailangan may number eh, numbering tungod kay dili pa man ta senior. Oy, senior, dili ta priority. <laughs> Nakapila gyud kadong. O sa kay namili gyud ko pahumot. Eh pahumot nga mga kuan lang god. Bahala mo mga Bisaya oy, mga Bisaya man gyud ta lang magtagalog-Tagalog ta, di ba na sila kasabot? Di mo kasabot, translate ninyo oy. Oy. Ay, nakapila ta ni ako paliton diri guys kay amoxicillin tapos mefenamic. Di amoxicillin. Oh, amoxicillin ba? <laughs> Una, papalitaan ni mamalitaan ni mga ano gamot. Siyempre advance ta sample kung tag-ulan sipunon di New Zip ganun. Si Kuya oy, kadugay ba uroy ani na unsa naman, na unsa naman. Kadugay lagi maabri po na akong wallet. Mo na oh. Ambot ning walitan ni. Puno man siguro nig kwarta singkwenta mil kay dugay maabre. Kulera. <laughs> five hundred naman ay singkwenta. Dugay pa gyud maabre nimo takahan ni. Oh, kamo kung gusto mo gamot, anhi lang mo Mercury Drug, mamalit na din ta ani. Oh, safety ta aning mga para safety ang lawas, mag Mercury na. Ayan na, niabot na ni ato ang order, niabot na ni ang pamalit ani. So mauli na pud ko ani, dala niya ako ang grocery. Unya mga idol. Okay, mao na ni. O, mao na ni ang resulta. Unya mouli na pud ta ani. Magbike na, shout out sa mga followers da. Mag-follow naman din kayo. Ay palo-paluin ko rin kayo. Huy! Huy! Bye mga idol. Daghang.